At ayun na nga, luto na, no? Muusok-usok pa. Tikman naman natin yung sabaw. Mm, sarap, grabe guys.
Pamantikain ang taba ng manok. Dahil dyan tayo kukuha ng mantika. At ayun na nga, no? Nakagawa na tayo ng mantika dahil sa taba ng manok. Ayan. Bawang. Ito yung kalderetang bawang. Ay, kalderetang manok. Ito ng sibuyas. Manok. Ito mga lutong kaldereta, pina, pinapabilis na ito na Tito Badang. Bago kasi ako magluto eh. Patatas. Para lumambot na rin yan, matigas kasi yan eh. Saka carrots. Ayan. Yan ang sikreto ng mga ano. Yan ang paminta. Ayan, yan, marami paminta. Patis. Matik sarap. Hmm. Wala yung lasa, dumikit na. Diba? Sikreto dyan, sasangkot mo. Kasi magtutubig ng kusa yan. At ayan, nasangkot siya na, no? Ano naman yung texture niya. Diba? Wala pang sabaw, nagpampalambot. Ayan. At pakuluan ulit. At ayun, medyo natuyo-tuyo na. Pero lagyan na natin ng mamasitas na powder. Ito yung kaldereta, guys. Tansyahin nyo lang. Yan, minsan maalat. Ayan, lalapot din yan. Kusang lalapot na yan. Ayan, para dumikit na yung lasa. Actually, yung mga gulay, luto na eh. Ayan, lumalapot na siya. Oh. Yan ang sikreto dyan. Sugar para pambalanse sa alat. Ayan. Alright. Lagyan nyo ng pamintang buo. Uh, hindi naman siya ganong buo. Hindi rin ganong durog. Ah. Maganda nga nito, dinudurog nyo pa yung patatas. Para siyang ano, no? Kasi dinudurog mo yun eh. Para mag-melt talaga siya. Uh, diba? Pero yan, patuyo lang natin ng konti. Babalansin lang natin ng ano. Sarap na. Natin, ano? Ayun! Medyo natuyo na yung sabaw. Yan guys, ganyan yung sabaw na gusto ko. Okay na yan. Lagyan natin bell pepper. Yan, luto na yan. Ayan. So, luto na to. Ha? Pagtakip nito, okay na to. Oh, natin.
At ayun na nga, luto na, no? Muusok-usok pa. Tikman naman natin yung sabaw.
Mm, sarap, grabe guys. Panalo. Mm. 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 Babush.